Senator Risa Hontiveros, iginiit ang agarang pag-divest ng GSIS sa 1 bilyong pisong investment sa online gambling. Nanawagan si Senator Risa Hontiveros sa Government Service Insurance System na agad nang umatras sa mahigit 1 bilyong investment nito sa online gambling firm DigiPlus, matapos ibunyag ng Commission on Audit na lumalabag ito sa batas at sa mismong patakaran ng GSIS. Sa pagdinig ng Senado, kinuwestiyon ni Hontiveros si GSIS President Vic Veloso kung bakit nananatili pa rin ang pondo sa kabila ng ulat ng COA at ng malinaw na negatibong epekto ng sugal online gaya ng adiksyon, pagkawasak ng pamilya at pagkawala ng kabuhayan. Iginiit niyang dapat mamuhunan ang GSIS sa mas ligtas, matatag at makataong sektor. Depensa ni Veloso, hindi pa maaalis ang investment dahil sa market volatility. Ngunit giit ni Hontiveros, hindi katwiran ang paghihintay ng market stability dahil malinaw ang paglabag sa GSIS Charter at sa panuntunan ng COA na 2 taon nang nakabinbin. Binigyang diin ng senadora na tungkulin ng GSIS na maging huwaran para sa iba pang GOCCs sa tamang paggamit ng kontribusyon ng mga manggagawa ng gobyerno.